Tandaan po natin ito. Lahat po na nagsusulputang iglesia ay may pinapangaral na Jesus o Diyos. At hindi po ito magkapareho na doktrina. Kaya paano po natin malalaman kung tamang turo ito?
If that is true, the true church has that power and has all that gifts. Now, we are affiliates of that church. We are believers of that church. We are imitators of the true church. So we do not claim that we are the true church. The original church is the true church, and that is the only and the one and only true church.
Eli Soriano umamin na hindi sila ang tunay na iglesia? Panoorin po natin ang video na ito.
If that is true, the true church has that power and has all that gifts. Now, we are affiliates of that church. We are believers of that church. We are imitators of the true church. So we do not claim that we are the true church. The original church is the true church, and that is the only and the one and only true church. The original church that was established by our Lord Jesus Christ, preached by the apostles, and their news and their preaching have reached the Philippines, our country, by the Bible. So we believe in that true church. We are not the true church. We may be made by God a part of the church, but we are not the true church. The true church is the church of God in the scriptures, and that is what we are preaching, the church of God. And it is going now internationally.
Now, bakit ka pa anib sa NCGI ni Eli Soriano kung hindi naman pala ito ang tunay na iglesia? At kung sasabihin niya pa na nag-affiliate sa tunay na iglesia ng Diyos, nasaan po ang pruweba na sila ay tinanggap ng tunay na iglesia na yon? May certification ba na mula sa iglesia ng Diyos? Madali lang po na magsabi na sila ay miyembro ng tunay na iglesia, pero ang patunayan po ito ay wala naman silang maipapakita. Hindi porket nangaral ka po ng Biblia ay member ka na kaagad ng iglesia na iyon. Para maging alagad ka po o mapabilang sa tunay na iglesia, dapat dumaan ka sa proseso ng pagbibinyag sa tunay na iglesia. Kagaya po ng sinasabi sa Matthew 28 verse 19 to 20, sinasabi ng ating Panginoon, gawin ninyong alagad ko ang lahat ng tao sa lahat ng bansa, bautismuhan ninyo sila sa pangalan ng Ama, Anak at ng Espiritu Santo. Di ba? Saan ngayon ang patunay na bininyagan si Eli Soriano sa tunay na iglesia? Gayon kung siya sa atin po natin ang naging background ni Eli Soriano bago siya nagtayo ng kanyang iglesia, hindi naman natin po matrace na siya ay nanggaling o naging member muna ng Iglesia ng Diyos na tunay. Sa murang edad po sumali si Eli Soriano sa Iglesia ni Cristo na tatag ni Felix Manalo, kung saan siya po ang unang naglantad sa doktrina at pangangaral. Gayunpaman hindi po siya nagtagal sa INC. Matapos po niyang iwan ang INC, sumapi po si Soriano sa Iglesia ng Diyos kay Kristo Jesus, Haligi at Suhay ng Katotohanan o IDKH, na itinatag naman po ni Nicolas Perez noong 1936 sa Pilipinas. Sa IDKH, nakitaan po si Soriano ng galing. Pagkatapos nito, tumiwalag sa IDKH, nagtatag siya ng Members Church of God International or MCGI. At ito na nga, sinasabi niya na nag-affiliate sila or ipinapangaral niya or naging member siya ng Iglesia ng Diyos. Saan dito ngayon ang kanilang ugnayan sa unang Kristiyano? Gayon ang galing lamang si Eli Soriano sa sulpot na sekta din, di ba? Ano po patunay na sulpot na sekta lamang ang MCGI? Una po dito, dahil walang apostolic succession. Walang matibay na batayan na sila po ay connected sa mga apostol. Kung babalikan po natin ang sinasabi sa Biblia, Jesus built His church through Saint Peter, and this church cannot be destroyed even the power of death. Matthew 16:18. Ang namamahala po sa iglesyang itinayo ni Kristo ay si Pedro at iba pang mga apostol. Kaya isa po sa magandang batayan kung tunay ng isang iglesia ay kapag may kaugnayan dito ang mga apostol, lalong-lalo na si San Pedro. Dapat ang iglesia pong ito, kahit na itinatag noong 1st century, ay nananatili pa rin na nakatayo hanggang sa ngayon. Dahil kahit kapangyarihan ng kamatayan, ayon po sa Ebanghelyo, ay hindi makakapanaig dito. Now, anong iglesia lamang ang tumutugon po dito? Ang Iglesia Katolika lamang po ang nagsimula sa 1st century pa lang, batay sa mga referensya at nananatili hanggang sa ngayon. Never na nagtalikod at never na tumanggap ng affiliation sa ibang grupo dahil ang kaanib po ng Iglesia Katolika ay may unity. Now, bakit ang Iglesia Katolika lamang ang tunay? Dahil sa kung i-trace back po natin ang mga namuno po dito o mga Santo Papa, si San Pedro ang unang nakalista po dito. Sa ibang pananampalataya, siguradong hindi mo makikita ni isang apostol na nauugnay sa kanilang iglesia, lalo na po ang MCGI na si Eli Soriano lamang ang makikita mong founder. Ni kahit si Kristo ay hindi kinikilalang founder ng kanilang iglesia. Kaya magdududa ka talaga na ito ang katuparan sa sinasabi ng ating Panginoon na magsisilitawan ng mga bulaang propeta. At isa po sa batayan na hindi rin po tunay ang MCGI dahil kung pagbabatayan mo po ang mga kasaysayan kung ilang taon na ito, makikita po natin na sila ay nagsimula lamang 1977 na ibig sabihin nasa 47 years pa lang ang mga ito. Pero ang iglesia na itinayo ni Kristo ay nagsimula na 1st century. Anong iglesia lamang tumutugon po dito? Mahigit po sa 2,000 taon na na umiiral ang Iglesia Katolika. At sa iba pang referensya, makikita natin na 1st century pa lang ay umiiral na ito na tugma sa panahon kung kailan itinayo ni Kristo ang kanyang iglesia at nagsimulang lumaganap pagkatapos ng Pentecostes. Tandaan po natin ito. Lahat po na nagsusulputang iglesia ay may pinapangaral na Jesus o Diyos. At hindi po ito magkapareho na doktrina.
Kaya paano po natin malalaman kung tamang turo ito? Well, kung sino po ang unang nagturo patungkol kay Jesus o orihinal na pinanggalingan po ng turong ito ay siyang tunay na simbahan. At walang iba nga ang Iglesia Katolika na siyang nagpalaganap ng orihinal na Kristyanismo. Kaya po mga kapatid, malinaw po na wala katotohanan ang mga sinasabi ni Eli Soriano at isa lamang sa kanyang paraan upang maengganyo ang mga tao na umanib sa kanyang samahan. Tandaan po natin ito. Marami ng mga naglilitawan ng mga bulaang propeta na sinasabi ng ating Panginoong Hesukristo at tayo po ay maaaring mahikayat kung kulang po tayo sa kaalaman. Kaya dapat po tayo magsuri at palaganapin po natin ang tunay na ebanghelyo ng ating Panginoon. Kung nagustuhan niyo po ang video na ito, please like and share, ibahagi po natin sa mga kakilala po natin. At huwag niyo pong kalimutan at ating suportahan ang ating YouTube channel, Mr. Curious Catholic, upang mas marami pang maabot ito. This is Mr. Curious Catholic, kasama po ninyo sa pagtatanggol ng ating simbahan. Pro Deo et Ecclesia, sa Diyos po ang lahat ng kapurihan.
Hello mga kapatid, follow and subscribe Mr. Curious Catholic. Marami tayong matutunan, mapupuno po yung ating isipan sa mga katotohanan. Dahil ang katotohanan na magbigay sa atin ng tunay na kalayaan. God bless!
Hello mga kapatid, inaanyayahan namin kayo, huwag niyo kalimutan mag-subscribe sa kay Bro Dens Oberio and Mr. Curious Catholic. Marami kayong matutunan sa pamamagitan ng pagsubaybay niyan sa pagsagot sa pananampalataya na inaatake ng ating mga kapatid sa iba yung pananampalataya. And they are not only attacking the teachings of the Catholic Church, but proselytizing the good numbers of the Catholic. At sa pamamagitan sa pagsunod ninyo nitong Mr. Curious Catholic Facebook page and YouTube channel, dami ninyong matutunan. Isabuhay natin ang ating matutunan. Pro Deo et Ecclesia.
I am Catholic. I am alive. I am the gospel. I am the light. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt am I. I am Catholic. I am alive.